After forty-eight hours na malipat natin yung mga ampalaya dito sa seedling tray, ay ganito na siya. Nagsisimula nang lumabas yung kanyang mga kutili doon. Bukas sigurado ay nakaangat na to. Hello ka-farmer, ngayong araw ay bumili tayo ng twenty packs. twenty na ganito ng Mestiza F one ng East West. At ngayon ay gagawin natin yung ragdoll method, kung saan papatubuin muna natin itong mga seeds na to. After, uh, twenty-four to thirty-six hours, titingnan natin kung lalabas na yung kanyang ugat, saka natin ilalagay sa mga seedling tray. Ilang piraso yung laman ng isang isang ganito, isang pack. Ay nakasulat dito ay ten seeds. three, six, nine, ten, eleven. So eleven seeds. eleven seeds yung isang ganito. So kung twenty, twenty packs, ibig sabihin two hundred twenty. Ah, tama, two hundred twenty. So bilangin natin kung ilan. Uy, marami. Uy. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan ka-farmer, binuksan natin bawat isa na mga pack ng Mestiza F one. At iba-iba nga yung dami niya. Katulad nito, three, six, nine, ten, eleven, twelve. So ito ay twelve piraso. Merong fourteen, mayroong eleven. Yung dami ng isang pack. Ito. Ito, mayroong seeds na nabalatan. Tumubo na agad. three, six, nine, ten, eleven, twelve. Ibig sabihin ka-farmer, yung isang buto nito, kung i-divide natin yung, uh, seventy-four pesos divide, palagay natin twelve, twelve piraso yung isang pack, ay nagkakahalaga ng six pesos yung isang buto nito. Ganon siya ka, ganon kamahal yung binhi ng mga ampalaya na ito. So kailangan mapatubo natin to at mapabunga.
Sa twenty packs ng Mestiza F one ay nasa two hundred fifty na seeds yung nasa loob nito. Sa twenty packs ng Mestiza F one ay may halagang one thousand four hundred eighty. So para mabawi natin yung sa seeds pa lang, palagay natin yung per kilo ng ampalaya ay sixty pesos. Sa one thousand four hundred eighty pesos na halaga ng mga pantanim o mga seeds, kailangan natin na makapag-harvest ng at least thirty kilos sa halagang sixty pesos upang mabawi natin yung puhunan natin doon sa binili nating seeds. Okay, ngayon, uh, gagawin na natin yung ragdoll method. Ibababad na natin to sa tubig. Yan. Tapos, siguraduhin lang natin na ano, nabasa na pati yung tila. Yan. So, ito na natin siya ibababad ng uh, twenty-four to thirty-six hours para masigurado natin na madilim at ano, uh, mananatili siyang moisture. Yan. Yan natin ilalagay. Okay, tabunan na natin ng ito, gamitan natin ng tila para madilim siya at malamig sa loob. Yan.
Hindi mag-init mo rin. Pag nag-init.
After thirty-six hours na mapunla natin, ay si, malalaman na natin na mayroon ng ibang mga tumubo, pero hindi lahat. Mas sigurado kung pagkatapos ng forty-eight hours. Pero huwag natin pasusobrahin kasi delikado yung kanyang, kapag nasobrahan, uh, may tendency na mas madaling maputol yung kanyang mga lumabas na ugat. O di kaya naman ay pumasok dyan sa mga butas-butas ng damit. Ito na, lumabas na yung kanilang mga ugat. Although yung iba ay meron pang hindi pa lumalabas. Pwede na natin itong ilagay sa seedling tray. So after forty-eight hours, ganito na ka-farmer yung lumabas na mga ano ng kwan, Yan. So nailagay na natin sa seedling tray. Pinosisyon natin ng pare-pareho yung kanilang posisyon para pag magtubo, pare-pareho rin yung kanyang uh, dahon. Tapos uh, kalahati lang muna nilagay natin, uh, malapit sa mapuno, bago tatambakan ulit natin ng nitong per organic fertilizer. Yan. Para matabunan siya. Ito naman yung mga natira na iba ay hindi pa lumalabas yung kanilang mga, o hindi pa nabibiyak. Una ay lagyan lang natin ng hindi gaanong puno yung seedling tray. Yan, para pag ilagay natin yung buto ay matatabunan pa natin ulit. Matapos natin malagyan ng lupa, lalagyan na natin yung seeds. Tapos tatabunan natin ang lupa. After forty-eight hours na malipat natin yung mga ampalaya dito sa seedling tray, ay ganito na siya. Nagsisimula nang lumabas yung kanyang mga kutili doon. Bukas sigurado ay nakaangat na to.